Hey, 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 mga kabahay! Welcome back to my channel, your daily dose of real talk, chika at konting hanash. Today we're diving into something super relatable. Yung mga kapitbahay na akala mo tahimik lang pero surprise toxic pala. If you ever had that one neighbor na mas updated pa sa buhay mo kaysa sa'yo, girl, this vlog is for you. Your tsaa at samahan niyo ko as we spill the tea on the ultimate signs that your kapitbahay gang is serving toxic realness. Let's go! Number one, chismosa, chismoso, level over nine thousand. Lahat ng kilos mo, alam nila, pati kung ilang beses ka naglabas ng basura, may kwento na. Number two, mahilig manggulo ng tahimik. Biglang videoke ng alas dos ng umaga, okay at may sigawan lagi sa labas. Peace out na lang sa tulog mo. Number three, competitive sa lahat ng bagay. Pag may bagong kotse ka, bigla rin silang bibili. Pag nagpa-renovate ka, magpapakabit din ng mas malaki. Parang paligsahan ba? Number four, pakialamera at pakialamero. Lahat na lang may comment sila mula sa bisita mo hanggang sa plants mo sa harap. Number six, laging may utang-utang na hindi binabayaran.
Number
Gusto nila laging nanghihiram pero pag naniningil ka na, ikaw pa ang masama. Number seven, nagkakalat ng false rumors.
Ma.
May nabalitaan ka na lang na di mo naman ginawa. Number eight, parating may issue sa barangay. Every week may bagong drama, laging may away, laging bida.
Na.
Number nine, plastic sa personal pero lason sa likod. Sa harap mo mabait, pero pagtalikod mo, parang teleseryeng kontrabida. Number ten, nag-aaway silang mag-anak araw-araw, tapos ikaw pa nadadamay.
Number
Kahit hindi ka involved, parang ikaw ang third party. Paano nangyari yun?
Number
eleven, mahilig magparinig. Hindi ka pinapangalanan pero sure kang ikaw ang tinutukoy sa Facebook post nila o sa sigaw nila habang nagwawalis sa labas. And that's it for today's Chika Alert, mga kabahay. If you survive this vlog without thinking of a certain kapitbahay, wow, ikaw na ang blessed. Pero kung may tumama, alam mo na, hindi tayo nagja-judge, we're just observant. Don't forget to like, comment, and share sa kaibigan mong tahimik pero laging may toxic na kapitbahay, drama sa buhay. Subscribe for more tea, real talk, and sprinkle of pity but classic content. Again, this is Cheryl reminding you, love your neighbor from a healthy distance. See you sa next chika. Bye!